Lakad-lakad tayo dun. Papuntang Kuwa, daming toys. Kuha ka pera kay mama mo bilhin toys, no? Hmm? Lakad tayo dun? Ah? Sama kayo, Teo, lakad? Sama kayo doon? Sama ka? Ah, hindi.
Wala Pera.
Bakit? Wala pera. <laughs> Wala pera? Ano ba wala pera pala yan? Yung kupit ikaw? Kupit ikaw? Para mapera?
Bawal daw.
<laughs> Bawal! Uy, natay. Pagalitan ikaw. Ayun.
Pagalitan ako.
Pagalitan pala ikaw. Sabihin mo, sabi ko. Para hindi ka pagalitan. <laughs> Tingnan mo ang puti, oh. Saputon. Ikaw, saputon ikaw? Ay, sus. Saputon ikaw?